Magtatatlong taon na sa kanyang trabaho si Adrian bilang isang editor matapos ito makapagtapos sa kursong Information Technology taong 2019. Sa linya ng kanyang trabaho, malaking tulong raw ang paggamit ng mga makabagong teknolohiya maging ang Artificial Intelligence o AI.
Maganda ang AI, pero sa creative or creative skill or creative thinking, dapat nandun pa rin ang tao. Kasi hindi lahat ng kayang gawin ni AI ay ano, kung ano yung kayang gawin ni AI, hindi niya matutumbasan yung parang creative thinking ng tao. Very helpful naman siya. And ngayon, kasi ngayon, di ba, fast pace. Kailangan natin makihabol sa trend. So, AI is very helpful talaga. Lalo sa aming mga graphic designer and video editor.
Pero sa kabila nito, may ilang mga mag-aaral na hindi maiwasang mangamba kung mayroon pa silang madaratnang trabaho kapag natapos na sila sa pag-aaral, gaya ni Bonnie na fourth year Development Communications student. Sa isang iglap lamang kasi kayang-kayang gawin ng AI ang halos ilang taon nilang pinag-aralan at pinagpaguran.
O yung bahala ko is parang 10% ganun lang kasi most of the works that should be in the local context or kung saan ka nagtatrabaho. May mga bagay na kayang gawin si AI, siguro on the generalizations, on giving the ideas and whatsoever. So it basically nag-assist lang siya. Pero the totality of the work, kayo po yung gagawa nun. Kahit saan naman po tayo mag-apply, parang localized context or depende po dun sa trabaho natin. At the end of the day and even sa work, yun yung mga hinahanap po nila, yung creativity natin. So if ever lang na maubusan tayo or kailangan natin ng help, mag-a-assist sa atin si AI. Pero the totality of the work, kayo po yung gagawa ng creativity and everything. So
Bagamat malaking tulong nga naman, nakakabahala rin kasi kung minsan ang kaya nitong gawin.
Medyo nakakatakot siya kasi yun din yung ano namin na graphic designer. Parang dahil sa AI, pwedeng gawin na ng ibang tao na parang nadi-displace yung profession or technical skill namin. Pwede nang gawin ng simpleng tao. So parang yun yung kinakatakot namin. Ganun din sa fake news or sa ano, pwedeng i-fake ng tao yung video para lang makagawa ng medyo nakakabahala na videos, ganun.
Ayon nga sa isang pag-aaral na isinagawa ng Federation of Free Workers, aabot sa halos 5 milyong mga Pilipino ang posibleng mawala ng trabaho sa bansa ngayong taon dahil sa AI. Kaya sa ika-23 anibersaryo ng Development Policy Research Month ng Philippine Institute for Development Studies o PIDS ngayong taon, binigyang diin nila ang paggamit ng AI ay hindi nangangahulugan na isasantabi ang mga kakayahan ng mga manggagawa para rito.
Kaya dito talaga mahalaga ang policy research. Mahalaga ito na magsubok ng mga ideya, magdisenyo ng mga pinanggalang, at subaybayan ang mga resulta, matuto mula sa mga pagiging pagkakamali, at magdisenyo ng mga alternatibo.
Nagbibigay ito ng ebidensya na gumagabay sa ating pagpapasya at lakas ng loob na kilalanin ang mga limitasyon ng mga gawain. Ang tunay na pagkatuto ay hindi lamang sa pagbibigay ng mga datos, kundi din sa pagtuturo kung kailan tayo dapat huminto at mag-isip ng mga alternatibo. At sa konteksto sa paggamit ng AI, kung ano ang dapat natin tanggapin at kung ano ba dapat ang ating iwasan. We also recognize the importance of localization. Good governance in the age of AI cannot follow a single model.
Ayon kay Dr. Philip Tuano, Pangulo ng Philippine Institute for Development Studies, mahalaga pa rin daw ang mga manggagawa lalo na sa sektor ng pamahalaan na kailangang matutukan. Pero malaking tulong din daw ang AI kung sobrang dami ang trabahong kailangang tapusin. Anila, dapat lamang gawing kasangkapan sa pagtatrabaho ang AI para sa mas mataas na produksyon ng produkto at mga serbisyo.
AI tools detect irregular trading patterns, support fair pricing, and help prevent middleman exploitation, fostering trust among farmers and buyers.
We're trying now to make our routing for garbage collection efficient. And also we are trying to put now CCTVs in all of these garbage collection spots so that we can make sure that during typhoons, for example, no one will be throwing their garbage.
Isinusulong na rin sa lungsod ng Baguio ang paggamit nito, lalo na sa tuloy-tuloy na development ng Smart City na proyekto ng pamahalaang lungsod. Vanessa Bugtong, RNG News.